Nakakita ba mo og iring nga na eh, sakit sa lawas? What lifestyle changes can help with chronic pain management? Kasagaran nga pain, mga higala, kanang sakit sa likod, no? Dili taka ayo magpataka og inom ni anang mga tambal nga para sa pain but unsaon man na pag manage i try na to mga higala og find out kung unsa may hinungdan nga sakit ang atong panglawas for example magpataka bitaw ta og arsa og bugat so likayan na nato and napoy usa ka butang nga dili taka ka mo stretch no pero obserbahin si iring bakusog na siya kay mo inat ana No? Stretching. Una ay usa sa makatabang sa chronic pain management. But kung naa naman gud na siya, then ato na lang obserbahan kung unsa man ang mga pagkauna nga makapahatag na to og pain sa atong lawas.